Sino dito ang super love ang kanilang kapatid? Ako nabubwisit ako kung minsan pero love ko sila.
Same. Same.
Ayan. At sino naman ang may galit o tampo sa kapatid?
Same. Dalawa kamay.
Same.
Ba't dalawa kamay?
Dalawa, ang dami nila eh. Ayan, okay. Kapatid laban sa kapatid. Diyan iikot ang ating kwento ngayong araw. Ang inirereklamo, ang kuya na nagpalayas daw sa kanyang nakababatang kapatid. Ang sakit, sakit-sakit naman. Blood is thicker than water pa rin kaya kung mapagpatol si Utol.
Eto ha, hindi kwentong kutsero, pero mag-utol na kutsero. Kung mag-away, parang hindi mag-bro.
Si Kuya Onyok po, pag nakakainom at lasing, sinasabihan niya si Tika ng ampon, manyakis, ah, timawa.
Hindi rin lingid sa mga kapitbahay ang kanilang away.
Si Onyok ang nagbugbog kay Tika. Dugo-dugo lahat yung mukha niya dito.
Wala akong masasabi kay Tika. The best dito yan. Si Onyok salbahe yun.
Nako kuya, huwag naman sanang tuluyang maputol ang samahan niyong mag-utol.
Eto na! Teka at Onyok, harapan na! Okay. Teka, ano ang problema? Balita ko pareho kayong kutsero.
Apo, ma'am.
Kutsero? Talaga may pagkabuhayan pa sa pagkukutsero?
M- Meron din po, ma'am.
Saan kayo? Saan kayo nakatira?
Ako, ma'am, ako, Volunteer lang po, ma'am.
Sa, saan?
Volunteer lang po. Volunteer.
Blumentritt. Ah, talaga Maynila. So Maynila talaga mga kutsero. Onyok, ikaw rin, kutsero?
Ah, bilang ako yung nakatanda sa kanyang kapatid po.
Kaya nga, kutsero ka din.
Oo, oh, kaya din ako.
Ayan, pareho silang kutsero. Okay, teka. Ano ang iyong reklamo? Anong problema?
Pinapalis po sa pamamahay po namin. Pinapalis niya po ako. Ako, ako, sabi, ampon daw po. Ampon ako, sinisiraan po niya ako. Sabi, patagutom, patagutom po ako.
Bilang na, ah,
Labing siyam silang magkakapatid.
<laughs> Kaya pala ayaw sabihin.
Labing siyam. Labing siyam. Buo ah, buo. Isa lang ang asawa ng nanay mo.
mm, siya pag ginawa, pinalaki sa, sa may ng paraan ng parehas sa paghahanap buhay.
Ayun. So,
Kasi nung araw, iniulam namin nung araw, saging na bulok, kangkong, kangkong galing sa sementero, iniulam namin para ma mayahon kami sa binuhay kami.
wow. Kangkong galing sementeryo ang ulam.
Ah, oo.
Saging na bulok.
Oo, ayan.
Mga ganyan.
Ay, history nga yan eh. Kasi siya, wala siyang nalaman, ako may nalaman.
Kasi ganun talaga ang nangyayari kapag sobrang dami ng anak mo, maghihirap talaga kayong lahat.
Yung sarap ng buhay.
So, sino yung manyakis? Sino nagpaparatang na manyakis?
Oh, hindi naman totoo yun, ma'am eh.
Ikaw ba? Siya ba yung manyakis?
Hindi. Siya ang manya, sinasabi niya kasi ang asawa ko, pin- tinabihan niya.
Ay, tinabihan mo yung
Pero,
Hindi na po, ma'am.
asawa?
Hindi po totoo yun, ma'am.
oo.
Mission niloko lang tayo. Sinasabi niya tayo po siya, tayo. Tin- tin- Tinayan sa ulo. Tinayan siya sa ulo, ma'am.
Oo.
Iniwanan po siya.
Tini- tinahi sa ulo. Teka muna, sumiping ka ba sa asawa niya?
Oo, tinayan po siya. Hindi po, ma'am. Hindi niya po nakita Bartolo, ma'am.
Ah, hindi.
Hindi niya nakita, ma'am.
Hindi talaga.
Oo.